Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Biyernes, unang araw ng buwan ng Agosto. Uh, andito naman po tayo sa Usapang Pulitika para sa mga friends ko sa Facebook Live at para sa mga uh, followers ko, replay na lang po. Pati doon sa mga followers at subscribers ko sa YouTube. Unang-una, marami po kasing nagtatanong sa akin ba't hindi daw nila masyadong nakikita ang mga post ko, lalo na sa Facebook. Uh, ako po kasi ay shadow banned. Ano ba ibig sabihin ng shadow banned? Marami po sa aking nagre-report. Inire-report po ako ng mga, dati alam mo na, mga kritiko. At bagamat hindi naman ako napaparusahan ng uh, nakaka-cancel o kaya nati-take down. Uh, although ako'y ilang beses na siguro, mga dalawang beses na akong in good faith nakapag-share di umano ng isang, hindi ba? Kunyari yung fact-checking ko noon, uh, fina-fact-check ko, ako patuloy yung na-fact-check. Samantalang sinishare ko lang naman yung isang material na hindi naman totoo at pinuna ko na hindi ito totoo. Alam mo naman ng computer, siguro nakita nila yung visual, hindi ito totoo. Ang inakala, ako yung nag-share at hindi ko pinupuna. Eh, ako'y na-warningan. So, sinashadow ban ako, inilalagay ang aking mga post sa mababang priority sa inyong mga news feeds. Kaya ako po'y shadow ban. Uh, kung gusto niyo po akong masubaybayan lagi, lagi po kayo mag-like, lagi po kayo mag-engage, ako po ay follow ninyo. Mas maganda mag-comment kayo. Ngayon, yung mga followers ko kasi na hindi naman makakomment, o di mag-like lang mag-like, i-share niyo ako ng i-share para uh, binabato na agad ng nalalaman ng algorithm mo, eto, interesado to sa post ni Contreras, o sige, bato natin sa kanya. Ganyan na po kasi ngayon eh. Hindi ko alam kung kailan mawawala ang shadow banning sa akin. Okay lang, kasi ang ibig sabihin niya, yung mga gusto makinig sa akin, yun lang mga interesado. Maliban lang din doon sa mga troll, kasi alam mo naman may mga troll eh. Yung, yung bayaran, yung mga walang ginawa kundi bayar, it's either binabayaran sila para mang-inis sa akin or talagang sadyang gano'n lang ang kaligayahan nila. Hindi naman sila binabayaran, nangiinis ng tao, nung tawag mo doon, di ba? Uh, siguro marami kang panahon, malungkot kasi dyan sa abroad, you know, gusto mo lang mang-inis, di ba? Uh, hindi nangyayari yan dito sa YouTube kasi sa YouTube naman wala, uh, ako naman hindi shadow banned eh. Ang nangyayari sa Facebook po yung problema. Okay, so uh, yung trolling, ano na yan, sanay na tayo dyan. Uh, ang hindi ko lang masikmura ay, kasi ang ginagawa ng mga troll ngayon, dahil hindi sila makakomment sa akin, ang gagawin, mag, mag, uh, kahit hindi nakakatawa ang post ko, magla-laughing emoji yan. Mga asar, di ba? Ako naman walang problema sa akin yung ano, yung yung mga yan kasi hindi ko man kilala eh. Although ang ginagawa ko sa kanila, palipasan ko ng oras pag ako'y stress o kaya walang ginagawa, ang sarap mag-block.
Di ba? Mga taong lagay ng lagay ng emo, laughing emoji, hindi nila alam they're just exposing themselves to a possible block from me. Di ba? Kung binabayaran ka, sorry. Ibig sabihin niya, hindi mo na ako ma-access. Wala ka nang pwedeng i-report doon sa troll farm na, ma'am, ito po, na-block, na nabigyan ko ng laughing emoji si Professor Contreras. Wala na, dahil mabablock kita. Kung matimingan mo na wala akong ginagawa at ako ay gusto kong mag-relax o kaya mag-stress reliever ko. Di ba yung stress reliever yung, yung, yung ano, mga bubble wrap, yung plastic, yan, gusto-gusto ko yung pinuputok ko na pang stress reliever. Ngayon, ang ginagawa ko, pag gusto ko ma-relieve ng stress ko, pumunta ako sa Facebook part ko, hinahanap ko yung mga post ko na hindi naman makatawa-tawa. At tinitingnan ko sino nila laughing emoji. Yan, binablock ko yan. Ang sarap kaya, no? No, block, block. Para ka na rin nagpapaputok ng bubble, bubble wrap, di ba? <laughs> Pero may mga tao naman talagang ako ay kinakausap ko kasi ito yung mga friends ko. Yung mga friends ko na hindi ko naman talaga close, pero friends ko in a way kasi na-meet ko na at nagaganyan. Merong isang ganyan, dating opisyal pa ng Malacanang eh, hindi ko nangangalanan eh. Na opisyal siya ng Malacanang, dati nag, nag-aral pa yata ito ng masters. Uh, oo, may pinag-aralan to eh. Laging ganun yun eh. Na, pag, pag, kasi D D S siya eh. Alam ko D D S siya. Nagtrabaho siya sa Malacanang noong panahon ni Duterte. Ah, uh, doon ko nga siya na-meet eh. Ah, uh, uh, ano siya eh, uh, yung kapag alam mo na hindi naman, yung medyo nagsasabi ako ng comment ko about the critique of the Dutertes, nagla-laughing emoji siya. O kaya nagra, nagra, naglalament ako about something. Oo, sinabihan ko na siya na maraming beses mo na ginagawa yun, itigil mo yun kasi nakaka-offend. Kung, kung ibang taong gumagawa nito, walang problema sa akin. Eh, ikaw, kinukonsider, nag-friend kita, ikaw naman ang nag-add ng friend sa akin on. Di ba? Pang, ay hindi eh, sa halip pinang-gaslight naman na parang ako pa yung makasalanan, di block. Ganun lang kasimple yun. Anyway, bakit ba ako napapunta dyan? Kasi nga, yun nga, yung mga tao nagtatanong ba't hindi daw nila ako nakikita? Kasi po shadow banned ako. Maliban ng control kayo na binabayaran nyo talaga hanapin ako, yun. Yun yung mga tao na talagang follow. Yun yung ang, ang nakakatawa nito, itong indicator eh, ng mga troll. Kasi pag ako nag-post at medyo controversial, anti, pag anti-Duterte ang post ko, biglang ang daming laughing emoji agad, mas marama, mabilis pa minsan doon sa ano. O, tapos pag titingnan mo ang profile, mga lock ang profile, parang katunog ni Mary Grace Piattos sa mga pangalan, di ba? <laughs> Parang sabihin mo eh, sino pinagluloko nyo, di ba? Anyway, hindi po yun ang pag-uusapan natin, kaya ko lang nabanggit dahil merong nag-message sa akin ngayon na hindi na daw niya ako nakikita. In fact, mga ganyan mga kaibigan ko, matagal ka na ba hindi nagpo-post sa Facebook? Bakit ano nangyari sa'yo? Sabi ko, lagi araw-araw ako nagpo-post. Minsan sa oras-oras pa nga, di ba? Minsan lang, pag busy ako, talagang wala akong, alangan naman pag nagtuturo ako, post ako ng post. Pag umattend ako ng workshop, alang ganun. Ayoko naman matulad dun sa, you know, Umattend ng Senate, ng Congress, ng, ng session ng House, eh, eh biglang nakikita, nag, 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 nag-iisabong, nanonood ng isabong, di ba? Eh, pag oras ng trabaho, syempre hindi ka naman gagawa ng ganon. Eh, nahalata ko tuloy na hindi nila ako fina-follow, hindi nila ako binabasa. Kasi pag, pag ika'y binabasa mo ako, like ka ng like, in-engage mo ako, ibabato ng algorithm sa'yo ang mga post ko. Kasi syempre, ang algorithm masisensya itong taong ito, sinusundan ka, sinusundan ako, like lang, like ng like. O so ibabato sa'yo yung post ko. Kaya yung mga abangers naman ng mga troll, ibinabato din nila sa ng, ng algorithm sa, kasi inaabangan nga nila ako, tapos nagla-laughing emoji sila. So tapos sasabihin ng algorithm, oh, itong mga ito, interesado to. <laughs> Ah, nakakatawa pa, itong mga abangers na gusto kong i-troll, ito ay nagpapadagdag sa engagement ko, dumadami. Kasi ang, ang bilang naman ng metrics, kahit nagla-laughing emoji, bibilangin nila yan. Eh. Di ba? Ang tatanga lang, sa totoo lang. Anyway, ang pag-usapan natin sa ngayon ng Senado sa Pilipinas, kaya medyo lighter mode tayo kasi nakakatawa ang nangyari sa Senado, di ba? Alam mo, ang Senado, napakamatayog na institusyon niya noon. Andyan yung mga batikan nating mga states persons katulad ni Recto, ni Matandang Tañada, si Salonga, di ba? Mga batikan, si Arturo Tolentino. Hindi naman si Tolentino ang unang Tolentino diyan. Nagkaroon ng Arturo Tolentino. Mga legal minds, mga big minds. Pero kung titingnan mo ngayon, titingnan mo sa Senado, parang ano ba nangyayari dito? Although hindi naman sila lahat. Nandyan pa naman si Senator Risa Hontiveros na ayon sa survey siya ang pinaka tinitingnan nga ng lahat. Kasi si Senator Risa talagang, you know, she has really grown into her role. She's a very effective legislator. Marami siyang naipapasang batas at napaka-progresibo niya mag-isip. At ngayon, andyan ngayon si, bumalik na si Senator, uh, si Senator Lacson na talaga namang napaka-asido sa kanyang pag, ano, pag, pagbabantay sa budget. Ngunit <laughs> makikita mo, may, may mga tao pa rin na talagang kita mo. Sa Senado kasi madaling manalo kapag ikaw ay may name recall, pag may pangalan ka. Kasi national vote yan eh. Hindi yan Congress. May mga tao nga mananalo sa Senado pero hindi mananalo sa Congress eh. Kasi sa Congress mas local and mas parochial yung pag-iisip ng mga tao eh. Pag sa Senado, name recall yan eh. Okay? Ah, uh, you know, pero hindi naman lahat nag-work lagi, di ba? Ah, pero kung titingnan mo ngayon, nalulungkot ako kasi yung bagamat may mga mangilan-ngilan pang mga miyembro ng Senado ngayon na medyo masasabi mong deserving, talaga naman, sa totoo lang, ang una na dito, mawalang galang na po Senator Robin Padilla.
Imagine, this guy is now the chair of the Committee on Constitutional Revision and Amendments. Na parang, teka muna, anong logic meron tayo dito? Ang mga tao, tatanungin ako, ha, pagdududahan ako na may P H D in Political Science kung anong karapatan kong magsalita tungkol sa saligang batas at sa mga batas. Samantalang itinuturo ko yan. Di ba? Hindi lang naman abogado ang kailangan magturo niyan. Poli-sci, political science, tinuturo namin yan. Saligang batas. Ako na may P H D, pagdududahan. Pero itong mga D D S, parang wala problema sa kanila na si Robin Padilla maging chair ng Committee on Constitutional Revisions and Amendments. Ano ba eh? Di ba? Ano ba talaga yan? Ah, uh, si Cynthia Villar, hindi na senador, nung siya po ang chair ng Senate Committee on Agriculture at saka Senate Committee on Environment, ang dami niya pong hinarang ng mga, mga, mga batas na panukala, inupuan niya. Ipinasa na ng House yung Sustainable Forest Management Act, yung Forest Land, Forest Limits Act, yung National Land Use Act, at saka yung plastic, yung pag-regulate ng plastic. Yan po ay pinasa ng House. Mga kailangan nating batas yan. In fact, yun ngang Forest Limits Act, uh, nakalagay po yan sa saligang batas na dapat antimano daw pagkapasa ng nineteen eighty-seven Constitution, kailangan na magpasa ng batas ang Kongreso na nil, ni, binaba, dinodraw nila ang boundary ng ano yung forest land at ano yung hindi. Diba? Ay ano na ngayon? nineteen eighty-seven yan. Ano ngayon na? twenty twenty-five. Diyos ko, ilang taon na ba yun? nineteen eighty-seven, twenty twenty-five, thirty, thirty-eight years na. Yung hindi pa pinapanganak ngayon, may anak na ngayon. Diba? It is really, you know, it's something that that is really the character of Cynthia Villar's committee. In the environmental laws that have been passed by the House, died in her committee. Lalo na sa Committee on Environment. Yung National Land Use Act na halos ganun din ang prinsipyo na kailangan nating i-determina ano yung mga boundaries ng pang-convert lang sa subdivision, ano yung, oops, nasabi ko ba yun? Uh, tapos ano yung forest land, ano yung industrial area, ano yung ganon. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya pina, hindi pa rin napapasa. So maraming nagpasalamat nung hindi na siya senador. Pero lo and behold, pumasok ang kanyang anak na si Camille. At si Camille ngayon ang chair ng Environment Committee. Of course, I don't, I want to be fair to Camille Villar. Baka naman iba siya sa nanay niya, pero I doubt it. Di ba? <laughs> I doubt it. So parang iisipin mo sa Senado kung talaga may pagtangi kayo sa interes ng bayan, maghahanap na sana kayo ng iba pang chair na ilagay dyan.
Sana mali ako. Sana iba si, si Camille Villar sa nanay niya. Sana isulong niya ang mga panukalang batas na matagal na paulit-ulit ipinapasa sa House na hinaharang ng nanay niya kahit ito'y kailangan ng bayan. Maraming nagreklamo kung bakit si Senator Marcoleta ang chair ng Blue Ribbon Committee. Personally, ako wala namang problema doon eh. Maraming tao kasing nag-aagam-agam kasi siya ang nanguna sa pag-alis ng prangkisa sa A B S C B N, na marami siya mga, you know, uh, itong, itong sa West Philippine Sea, ayaw niya gamitin yung word na West Philippine Sea. I mean, well, desisyon niya yan. Pero pagdating sa Blue Ribbon Committee, ito kasi yung nag-iimbestiga. Para sa akin, tingnan natin. I have no problems with Senator Marcoleta if, uh, you know, uh, he would be the chair of that committee. Mas maganda nga yun, galing sa oposisyon, galing sa kritiko. Kritiko ang chair niyan para, you know, it will keep the government good. It will always keep them on their toes. Hmm, you know. At babantayan naman natin sa Senator Marcoleta kung talagang gagamitin niya ang kanyang committee fairly or gagamitin niya to, you know, to be, to, for partisan purposes. Siya naman ay titirahin ng mga tao dyan. So I, I give him the benefit of the doubt. Hindi pa naman nagsisimula. Tingnan natin ano bang una niyang paimbestigahan. Uh, at ito ba ay isang bagay na hindi pa may personal? Hindi ba ito political payback? Kasi alam naman natin kakampi si Senator Marcoleta, nape-perceive na kakampi siya ng mga Duterte. So baka naman gamitin niya lang yan na para i-advance ang interest sa mga Duterte. We'll see. Okay? Uh, ako'y nung una, nalungkot ako na si Senator Bam Aquino at saka si Senator Pangilinan ay luminya sa majority. Well, sabi ko nga, hindi ko naman binoto si Bam Aquino, pero si Kiko binoto ko, parang nakakasi, nakakapanisi. Pero ngayon, I'm, I'm beginning to, okay, give them again the benefit of the doubt. Fine, you're in the majority, but it seems that they're aligning more with, like parang strategy lang yun, ha. Kung majority kami, pero hindi naman kami pinipigilan na bumoto in favor, along the, along lines with that are consistent with Risa's stand, you know. Parte yan ng politika, di ba? Itong Senado natin talaga, weird eh, di ba? It's a, it's a weird place. Kasi sa, sa ibang bansa, pag nasa oposisyon ka, hindi ka pwede, maliban lang kung mas maraming oposisyon, ang majority and minority binibase yan sa party affiliation eh. Ay, pero sa atin, kung sino lang ibinoto mo na Senate President. So, tingnan mo, magkakampi politically, magka-align politically si Bam at si Kiko kay Risa, pero si Risa na minor, nasa minority, si Kiko nasa majority. Di ba? So, it's, it's, it's doesn't, it, it is, it, you know, well, matagal ko nang pinaliwanag yan sa inyo. Sana naman itong mga senador na ito ay magpakita na mali ang mga agam-agam ng mga katulad ko, ang mga katulad ninyo. Sana ayusin nila ang trabaho nila. At sana sa Senator Robin Padilla kasi, <laughs> you know, paano mo i-entrust sa isang tao ang pag, pag, pag-chair ng Committee on Constitution when apparently he doesn't even know what it means. He doesn't even know what the limits. Parang, ano ba yan? Paggalang naman. Itong dalawang ito ang talagang, ako, you know, Senator Escudero, ano ba? Kung talagang ginagalang niyo ang mga botante ninyo, tingnan niyo naman yung inilalagay niyo mga chair. I don't mind him chairing the, inter, the you know, media committee. You know, after all, he's an actor. Camille Villar, for all I care, can, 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 can chair a committee on franchises and land development or whatever. After all, it's a family's interest. But for the environment, for her to chair the Environment Committee is simply beyond pale. And for, you know, Robin Padilla to chair a committee on a matter that he obviously have very little appreciation about the limits of the what is constitutional or not. O siya, sige na. Biyernes ngayon, bukas, Sabado at Linggo, hindi naman naman tayo usapang politika. Sana nakapagturo ako yung kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabagong pananaw niyo sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sasabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Medyo maganda na ang panahon ngayon, hindi masyadong maulan, ano? Pero ganun pa man, may bagyo na naman paparating, ano ba yan? Wala nang tigil. Talagang ganun eh. Anyway, ingat-ingat po tayo lagi. Enjoy your weekend. Say, have a safe, happy, restful weekend. Lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, nasan man kayo na sa mundo. Lalong-lalo na sa mga hindi sa akin nanonood ng live. Bye for now. See you Monday.